Balitang Ina!
Magandang magandang umaga sa mga kagandahang ina. Ay, grabe naman talaga. At syempre, isang magiliw na bate rin sa ating mga tagapakinig na laging umaasa sa mga kwento ng buhay. Tama, tama. Malugod namin kayong tinatanggap sa isang bagong episode ng inyong paboritong podcast, ang Balitang Ina.
Unang-una sa headline natin, isang momshi ang nagbabahagi ng kanyang pagmamalasakit sa kasaysayan ng wikang pambansa at kung paano ito humuhubog sa ating pagkakakilanlan bilang Pilipino. Pero sa halip na papuri, puro memes, jokes at pambabara ang inabot niya online. May mali ba sa kanyang sinabi o sadya lang bang makulit ang netizens?
Grabe, Momshie Rob. Nakakalungkot lang isipin na sa halip na pag-isipan natin yung mensahe, mas pinili ng iba na pagtawanan.
Tumpak ka dyan, Momshi. Eh kung tutuusin nga, mahalaga talaga ang kasaysayan ng ating wika. Ito ang nagbubuklod sa atin bilang isang bansa. Ang wikang pambansa ay hindi lang basta salita. Isa itong simbolo ng ating kasarinlan at pagkakaisa. Mula pa noong panahon ng rebolusyon, ginamit ito para ipaglaban ang ating kalayaan. At noong nineteen thirty-five, isinulong ni Pangulong Quezon ang pagkakaroon natin ng isang wikang pambansa. Ito, ito'y bilang pundasyon ng pambansang identidad.
Oo nga, at kung walang pagkilala sa kasaysayan ng wika, para na rin natin kinalimutan kung sino tayo.
Oo nga, Momshi. Hindi biro ang papel na ginampanan nito. Mula edukasyon hanggang sa politika, kultura at araw-araw na komunikasyon. Kaya hindi biro rin ang intensyon ng nanay sa post niya. Kaya naman sa mga nagpapatawa riyan sa comment section, sana bago kayo magpatawa, magbasa rin muna. Dahil ang wika, hindi lang yan ginagamit. Pinagmamalaki at pinangangalagaan din yan.
Ito na naman ang susunod na headline. Usap-usapan ngayon ang tamang spelling ng ating wikang pambansa. Ito ba ay Filipino o Pilipino?
Ay, magandang pag-usapan natin yan mga mamshi. Kasi alam nyo ba, napakarami munang pinagdaanan bago tuluyang naging Filipino ang opisyal na tawag sa ating wikang pambansa. Alam naman natin na isang kapangyarihan ang pagkakaroon ng iisang wika. Tayo ay nasa Pilipinas na binubuo ng pitong libo anim na raan at apatnapu't isang isla at may sari-sarili itong mga dialekto. Kaya mahalaga na mayroon tayong wikang pambansa upang magkaunawaan tayo.
Naalala ko noon mga mamshi, may isang mahalagang batas na tinatawag na Batas Commonwealth bilang isa walo apat na nilagdaan ni dating Pangulong Manuel L. Quezon noong nineteen thirty-six. Alam niyo ba kung anong layunin na to? Ang layunin na ito na bumubuo ng isang surian ng wikang pambansa o tinatawag nating S W P na mag-aaral sa iba't ibang katutubong wika upang malaman o tukuyin kung alin yung pinakaangkop na batayan ng wikang pambansa. At kumakailanman mga mamshi, noong Disyembre thirty, nineteen thirty-seven, sa bisa ng kautosang tagapagganap bilang isa tatlo apat na itinakda ay ang Tagalog bilang batayan ng wikang pambansa.
Tama! At alam nyo ba na mula sa Tagalog, mas pinatibay pa ito. Itinuro ang wikang Tagalog sa mga paaralan noong isang libo siyam na raan at apatnapu hanggang isang libo siyam na raan at apatnapu't isa. Sa utos ni George Bocobo upang mas mapaunlad ang gamit ito sa edukasyon. Pero mga mamshi, noong isang libo siyam na raan at limampu't siyam, ang Tagalog ay pinalitan ng Pilipino bilang wikang pambansa, batay sa kautosang pangkagawaran bilang pito, at noong isang libo siyam na raan at animnapu't walo, sa bisa ng kautosang tagapagpaganap bilang isang daan at walumput pito na nilagdaan ni Pangulong Ferdinand Marcos Senior, ipinag-utos na gamitin ang Pilipino sa lahat ng opisyal na dokumento ng pamahalaan.
Alam niyo mga mamshi, kahit sa mga simpleng selebrasyon ng Buwan ng Wika tuwing Agosto, naipapakita natin ang pagpapahalaga sa ating sariling wikang Pilipino. Sa ganitong paraan, mas napapalawak, napapatibay at mas nagagamit nito sa araw-araw. Nakakalungkot lang talaga na isipin na bagamat malaki ang benepisyo ng paggamit ng ibang wika, at sana'y huwag nating kalimutin ang sariling wikang pambansa natin.
Tama ka dyan, Momshie Thirdy. May napanood nga akong video na yung nanay tinuturuan niya yung anak niyang nahihirapan sa asignaturang Filipino.
Ay oo, alam ko yan. Yan ba yung nahihirapan yung bata na bumuo ng pangungusap gamit ang wikang Filipino?
Correct ka dyan, Momshie Danica. Yung pala ay dahil ang pangunahing wika na gamit ng kanyang anak ay Ingles. Naging usap-usapan ng mga tao yan kasi hati ang kanilang opinyon dahil yung iba ay okay lang sa kanila na Ingles ang pangunahing wika ng kanilang mga anak upang di raw mahirapan at matukso paglaki pagdating sa Ingles. Habang ang iba naman ay sinasabi na di raw kasi dapat pinalaking Ingles lamang ang sinasalita ng bata.
Lalo na at Pilipino siya na nakatira sa bansang Pilipinas.
Pansin ko nga rin mga mamshi na karamihan na rin ng mga bata na Ingles ang gamit ay nahihirapan o hindi nila maipahayag ng maayos ang kanilang mga sarili gamit ang wikang Filipino.
May mga tips ba kayo upang masanay at mapaunlad yung kakayahan ng anak niya na maipahayag ang sarili gamit ang wikang Filipino?
Ako, ang tip ko ay, ayun, ay magbasa ng mga panitikan na nakasulat sa wikang Filipino.
Dagdag ko na rin na huwag tawanan kung sakali man na mali ang kanyang pagkakabigkas o paggamit ng salita. Bagkus ay itama ito at ipaintindi kung ano ang wasto. Kapag kasi tinawanan ay baka bumaba ang confidence at mawalan siya ng gana na ipahayag ang sarili niya gamit ang wikang Pilipino.
Tama, Momshie Bea! Mahalaga na sa mga unang taon ng isang bata, matutunan nila gamitin ang wikang Filipino sa kanilang pang-araw-araw na buhay. At para sa ating ikaapat na headline, isang mainit na usapin tungkol sa isang momshie ang nag-viral matapos mag-post ng kanyang panawagan na palakasin daw ang pagmamalaki at pagkilala natin sa ating pagka-Pilipino. Ang sabi niya, hindi sapat na Pilipino lang sa papel, dapat Pilipino rin sa puso, sa isip at sa gawa.
Naku, Mamshi, ang ganda ng mensahe niya ah. Pero alam mo na, may mga bumabanat pa rin. May nagsabing padip lang daw o nagmamatalino. Eh hindi ba't karapatan at responsibilidad nating lahat na alamin at tanggapin ang ating pagkakakilanlan?
Naku, totoo ka dyan, Mamshi. Sa dami ng impluwensya mula sa ibang bansa ngayon, ang dali na talagang kalimutin kung sino na tayo. Minsan din ay nakakalimutan natin ang pagiging Pilipino. Ay, hindi ay, hindi lang sa kulay at kulay ng balat o apelyido. Ito'y nasa ating wika, kultura, at pagmamalasakit sa kapwa. At kung hindi natin ito pinapalalim, paano natin masasabing proud tayo, di ba mga Mamshis?
Tama, Momshie thirty Marie! Dahil ang pambansang identidad ay hindi lang sinusuot tuwing buwan ng wika. Ito'y sinasabuhay araw-araw. Kaya mga kabalitang ina, ipagmalaki natin kung sino tayo, saan tayo galing, at anong wika ang nagpapakilala sa atin.
Mga mamshi, napaisip lang ako. Sa dami ng pinagdaanan ng bansa, iba't ibang panig, iba't ibang opinyon. Ano pa nga ba talaga ang bumubuo sa pagkakaisa nating mga Pilipino?
Kung iisipin natin, ang kasaysayan ng wikang pambansa ay kasaysayan rin ng ating bayan. Ginamit ito para mapag-isa tayo mula sa Luzon hanggang Mindanao. Di lang siya simpleng medium ng pag-uusap.
Isa siyang simbolo ng pagkakakilanlan.
Kaya habang may nagpapahalaga, may nagbabasa, may nagsusulat at may nakikinig, hindi mamamatay ang ating kultura at hindi rin mawawala ang koneksyon natin sa isa't isa.
Ang simpleng paggamit ng wikang Filipino at pagtangkilik sa sariling panitikan ay simpleng paraan ng pagiging makabansa. Hindi mo kailangan ng bandila sa balikat. Kailangan mo lang ng pusong marunong mapagmahal sa sariling wika.
Yun lamang at magkita-kita tayo sa susunod na podcast, mga ina!
Balitang Ina!